Gusto ko sanang malaman kung may progress na ba ang pagpapagamot ng tatay ko. Likong tanong niya. Tumikwas ang kilay nito. Nilahad pa nito ang shopping bag na dala, kaya kinuha niya ang mga yon kahit na gusto niyang ihampas pabalik. I told you, gawin mo lang ang mga pinapagawa ko at gagaling ang tatay mo. Sagot nito bago nilapitan si Jacob at malalim na hinalikan. Hindi siya umiwas ng tingin bagkus ay nanliit ang mga mata niya rito. Hanggang kailan ba ito magsisinungaling? Saan school nag-enroll ang kapatid ko? Kinuhanan mo ba ng apartment? Madiing tanong niya kahit paabala pa ito sa pakikipaghalikan. Umigting ang panga niya nung hindi ito sumagot bagkus ay siniksik pa ang katawan kay Jacob. I need a hard massage, Jacob. Dinig niyang himutok na bulong nito. Nangunot ang noo niya sa sinabi nito. Pumasok sa isip niya si Alex. Malamang sa malamang na nakabalik na yon at isang linggong nakasama si Angelica. Pero mukhang hindi man lang nadikitan ng balat nito ang totoong asawa. Hoy ikaw! Napakurap siya at napaharap muli kay Angelica. Humalukipkip ito at nagtaas ng kilay. Babalik bukas si Alex. Makikipagpalit din ako sa'yo bukas. Akitin mo si Alex at papalitan kita agad kapag ganado na siya. Maghihintay ako sa balkonahe, alas nuwebe ng gabi. Pabalang na utos nito. Siya naman ang nagtaas ng kilay. Paano kung hindi ko siya maakit? Paano kung hindi ko sundin ang utos mo? Walang ngiting tanong niya rito. Ngumisi ito. Ano pa nga ba? Alam mo na yan, Amethyst. Kung ayaw mong mawala ang tatay at kapatid mo, ay gawin mo ang utos ko. Lumalim ang tingin niya rito at nangisi din. Hindi na eepekto sa kanya pananakot nito, lalo't wala itong ginawa upang isalba ang pamilya niya. Kung tutuusin, hindi na dapat siya bumalik. Ngunit wala na rin namang saysay ang buhay niya. Maghihiganti siya rito at kukunin ang marangyang buhay nito. Umangat ang gilid ng labi niya sa naisip na plano. Ako na bahala kay Alex. Pupunta ka doon na hihiga na lang sa ilalim niya. Pero siguraduhin mong buhay ang pamilya ko. Malamig niyang paalala sa dulo. Umirap ito at mukhang wala talagang pakialam sa pamilya niya. Ay, ang dami mong satsat. Heto, bagong cellphone mo. Tawagan mo ako agad ha at pagbuksan ng balkonahe. Gawa mo na paraan na mapapalitan kita, ora mismo. Kahit nasa kalagitnaan pa kayo ng... Makakaasa ka, Miss Angelica. Hindi kita bibiguin. Aakitin ko ang asawa mo gaya ng gusto mo. Putol niya sa mga sinasabi nito bago kunin ang cellphone na binibigay nito. Magsasalita pa sana ito ngunit agad na siyang umalis doon at pumara ng taxi. Talagang aakitin niya ang asawa nito. Akit na ito mismo ang mababaliw sa kanya. Buo ang loob niya sa balak na gawin. Isasagad na niya ang kasalanan niya. Baliwala na sa kanya kung makasira man siya ng pamilya. Basta ang gusto niya, mawala sa landas ni Alex si Angelica. Di baling makalimutan niyang siya si Amethyst. Ang importante, makuha niya ang titulo bilang asawa nito.
Sinalubong siya ni Imelda nung makarating siya. Agad nitong kinuha ang mga paper bag sa kanya. Madam, bukas pa yata babalik ulit si Sir Alex. Nagpunta sila ni Sir Raven sa Russia. Balita nito. Napatigil siya sa paglalakad at agad na kinuha ang cellphone niya para padalhan ng mensahe si Angelica at sabihin dito ang balita ni Imelda. Samahan mo ako sa mall, may bibilhin ako. Malamig niyang turan sa katulong bago pumihit pabalik sa pinto. Pero galing lang kayo roon, madam. May nakalimutan akong bilhin. Wala itong magawa noong tawagin niya si Daniel. Nagtitinginan ang dalawa sa loob ng sasakyan habang siya ay nakatitig lang sa bintana. Pakiramdam niya ay namanhid na ang puso niya. Hindi niya kayang ngumiti, lalo't nagluluksa pa siya. Naiisip na nga niya kung saan magsisimulang maghanap sa kapatid niya. Pinagdadasal niya na sana'y nasa mabuting kalagayan ito at mahanap niya agad. Agad siyang bumaba ng sasakyan. Pagkarating, hinabol siya ni Imelda at sumabay ng lakad sa kanya. Ano bang nakalimutan mo, madam? Hindi siya sumagot bagkus ay pumasok siya sa department store para maghanap ng scented candles at rosas. Ay sus, may surprise ka pa kay sir ah. Tukso sa kanya ni Imelda. Maliit siyang ngumisi. Dapat lang na paghandaan niya ang bagay na yun. Kung gusto niya itong mabaliw sa kanya, dapat na itodo niya ang lahat upang wala itong rason para tanggihan siya. Hanggang sa mansyon ay tinutukso siya ni Imelda, ngunit tinulungan naman siya nitong mag-ayos ng kwarto kinabukasan. Maging si Manang Ising ay nangingiti habang nilalagyan ng rose petals ang kama. Promise, matutulog kami na mahimbing para wala kami marinig, madam. Pangasar pa ni Imelda. Nginisian niya ito. Dapat lang kung gusto mo pang mabuhay ng matagal. Banta niya, lalo't sigurado siyang hindi hahayaan ni Alex na pagpiestahan silang dalawa. Ngumuso ito at ilang beses pa siyang inasar. Kalmado siya nung umaga, ngunit nung marinig na nakabalik na si Alex, ay kinabahan na siya. Hindi naman nabago sa kanya ang mangyayari, kaya lang kinabahan siya dahil maghihintay sa labas si Angelica. Hindi umakyat sa kwarto si Alex. Ang balita ni Imelda ay nasa study room ito at abala. Kinuha niya ang oras para magayos. Mapulang lipstick at manipis na puting spaghetti strap nighties ang suot niya. Hanggang kalahating hita ang natatakpan. Nag-spray din siya ng pabango bago nagpadala ng mensahe kay Angelica na siguraduhin nitong alas nuwebe ay nasa balkonahe na ito ng kwarto.
Hilaw siyang nangisi matapos matanggap ang pagsang-ayon nito. Sinindihan na rin niya ang mga kandilang maliit na nagkalat sa kwarto, maging sa banyo. Ilang pasada pa ng tingin sa salamin ay bumaba na siya para magtimpla ng kape. Ilang hingang malalim ang ginawa niya nung buksan ang pinto ng study room. Don't you know how to knock? Malamig na tanong agad nito sa kanya. Natigil siya sa paghakbang. Kita niyang abala itong pumirma ng mga papeles at doon nakatutok ang paningin. Isang hingang malalim pa bago siya lumapit. Dinalhan kita ng kape. Hindi ka kasi lumabas para kumain. Maingat niya pang binaba ang kape sa mesa. Natigil ito sa pagpirma at sinulyapan ang kape. Nagtagal ang tingin nito doon bago umangat ang tingin sa kanya. Bahagya siyang dumukwang, tinukod ang siko sa mesa at tinukod naman ang pisngi niya sa kanyang palad. Nangisi siya sa kanyang isip nung bumaba ang tingin nito sa kanya. Ngunit naglaho ang ngisi niya nung binalik nito ang mga mata sa binabasang papel. You may leave. I'm busy. Malamig na utos nito. Para siyang pinagbagsakan ng langit at lupa dahil doon. Pero ayaw niyang sumuko. Kailangan na kagatin nito ang pang-aakit niya. Kailangan na humantong sila sa kama para mapanood ni Angelica. Gusto niyang ipakita kay Angelica na siya lang ang may kayang magmanipula kay Alex, lalo na sa kama na kinasasabikan nito. Tumikhim siya at imbis na umalis, ay nagawa pa niyang umupo sa mesa at ipatong ang paa niya sa hita nito. Namiss kita. Mahina at paos niyang bulong na nakapagpatigil dito. Kita niya ang namumuting kamay nito na nakahawak sa ballpen. Hindi rin ito lumingon sa kanya. We just made love a week ago. Busy ako ngayon at walang oras para dyan. Malamig muli nitong bigkas. Nagsalubong ang mga kilay niya. Halatang tinataboy siya nito pero hindi siya pwedeng sumuko. Akala ko ba gusto mo ng anak agad? We don't need to do this anymore. Nag-set na ako ng panibagong appointment para sa artificial insemination. Let's just pray that it will be successful. Walang emosyong balita nito. Nagyelo ang mga labi niya at napatitig lang dito. Paano na ang plano niya kung ayaw na nitong may mangyari sa kanila? Hindi niya maintindihan kung bakit nagbago ang desisyon nito. Pero isa lang ang malinaw sa kanya. Kailangan na maakit niya pa rin ito. Kailangan niya ito para saktan si Angelica. Kumuyom ang kamao niya. Kung magpapatalo siya ngayon ay hindi niya mabibigyan ng hustisya ang pagkawala ng tatay niya at ng kapatid niya. Hindi pwedeng basta lang siya nitong itapon sa gilid. Dapat na kumagat ito sa gusto niya para maibalik niya ang sakit kay Angelica. Lalo siyang nahabag sa sarili nung dumaan sa isip niya ang itsura ng tatay niya at ni Rafi. Mapait siyang napangiti dahil alam niyang kailanman ay hindi na niya masisilayan ang mga yon.
You're crying. Napakurap siya matapos maramdaman ang palad nitong dumampi sa kanyang pisngi. Nakatayo na ito sa harap niya at nakatitig sa mga mata niya. Doon lang siya natauhan na dumadaloy na pala ang mga luha niya. Mabilis niyang pinunasan ang luha niya. Pag-angat ng tingin niya, ay mariing nakatitig sa mga mata niya si Alex, na tila inaalala ang mga yon. Take a rest and sleep. Malamig nitong utos. Akmang babalik na ito sa pag-upo, ngunit pinigilan niya ang braso nito. Tumigil ito at sumulyap sa kanya. Nagkapag-asa siyang papatulan pa siya nito, kaya kahit nalulungkot siya, ay agad niyang hinila ang batok nito upang halikan ng malalim. Make love to me, Alex. Paos niya ang pagsusumamo. Hindi siya tumigil sa malalim na paghalik dito kahit na hindi ito sumasagot. Maging ang palad nito ay pumirmi lang sa hita niya at wala man lang ginawang hakbang. Pilit niyang niyakap ang katawan nito at pinagsiksikan ang sarili. Ngunit para din itong bato na hindi kumikilos. Nawalan siya ng pag-asang papatulan siya nito. Nanghina ang mga kamay niya at dumaos-os sa braso nito. Tumigil din siya sa paghalik. At halos malasahan ang pait na hindi siya nito gusto. Napahikbi siya sa kawalang pag-asa. Paano ba siya makakapaghiganti kung ganitong wala na siyang pag-asa dito? Paano na ang plano niya? Umalo ng mga balikat niya sa paghikbi. Hindi na niya alintana kung kaharap niya ito. Wala nang masasakit pa na hindi man lang siya makagawa ng paraan para bigyan ng hustisya ang tatay at kapatid niya. Ang mahinang hikbi niya ay unti-unting lumakas hanggang sa mapuno na ng iyak niya ang study room nito. Naisandal niya ang noo sa dibdib nito at nanghihinang kumapit sa damit nito. Doon siya umiyak. Sinamantala na hindi siya nito tinutulak. Lalo pang lumakas ang iyak niya nung maramdaman ang palad nito sa kanyang likod. You're not okay. Madiing bigkas nito. Tanging hikbi ang naisagot niya. Gusto niyang magkwento at maglabas ng sama ng loob, pero hindi naman niya pwedeng isiwalat na hindi siya si Angelica. Mahigpit siyang napakapit sa damit nito nung bigla siya nitong buhatin. Umupo ito sa swivel chair habang siya ay inayos nito sa kandungan nito. Naramdaman niya ang labi nito sa kanyang ulo. Maging mga braso nito ay umikot sa kanyang likod. I hate to see your deep brown eyes in pain. Mabigat nitong bulong. Lalong nagbagsakan ang mga luha niya sa bulong nito. Namimiss na niya ang pag-aalala ng tatay niya. Namimiss na niya ang yakap ng pamilya. Hindi niya alam kung gaano siya katagal na umiyak sa dibdib nito. Basta ang alam niya ay namimigat ang mga mata niya nung gumising at nasa sofa na. Wala pa sana siyang planong bumangon, kundi lang niya nakita ang orasan alas otso na. Mabilis siyang bumalikwas ng upo. Isang oras na lang ay darating na si Angelica pero wala pa siyang nagagawa.
Come back to sleep, my wife. Agad na lumipad ang tingin niya kay Alex. Nasa mesa pa rin ito kaharap ng laptop nito. Na-appreciate niya naman ang comfort nito kanina, pero hindi yun ang kailangan niya. Mas kakalma siguro siya kung magagawa niya ang plano niya. Kung hindi ka komportable dyan, umakyat ka na sa kwarto. Utos nito pero ang tingin ay nasa screen pa rin ng laptop. Mabigat siyang bumuntong hininga at tamad na tumayo. Nakatitig siya rito kahit sa pagbukas ng pinto. Ngunit bigo siyang makakuha kahit mabilis na sulyap lang. Bagsak tuloy ang mga balikat niya na bumalik sa kwarto. Ngunit nabuhayan siya ng loob matapos makitang buhay pa rin ang mga kandilang sinindihan niya kanina. Sandali siyang natigil sa gitna ng kwarto. Ang isip niya ay umiikot sa pwede niyang gawin hanggang sa kumuha siya ng manipis na pulang lingerie sa walk-in closet. Tanging yun lang ang suot niya. Napansin niya pa ang mga namamagang mga mata ngunit binaliwala niya. Muli niyang nilagyan ng pulang lipstick ang mga labi bago humila ng roba at maluwang yung tinali pasara. Tiyak niyang unang sulyap pa lang ni Alex, hindi ito makakahindi. Kumuha siya ng wine at isang wine glass bago bumalik sa tapat ng study room. Hinanda niyang seryosong tingin at maliit na ngisi sa labi. Pagbukas ng pinto, nangunot ang noo ni Alex. Hindi siya tiningnan. I told you to get some sleep. Mariing bigkas nito. Sumandal siya sa pinto at siniguradong hantad ang hita niya. Hindi ako makatulog. Ayos lang ba uminom? Salubong ang kilay na nag-angat ito ng tingin, ngunit umawang ang mga labi pagkakita sa kanya. Kitang-kita niya kung paano tumalim ang titig nito at gumalaw ang Adam's apple nito dahil sa paglunok. Patago siyang ngumiti at mabagal na lumapit. Marahan niya ring nilapag sa mesa ang wine glass at binuksan. Kahit walang permiso nito ay nilagyan niya ang wine glass ng alak. Kung ayaw mong uminom, ako na lang. Magtrabaho ka lang dyan, hindi kita guguluhin. Pangungumbinsi niya kay Alex bago iangat ang wine glass upang sumimsim doon. Siyempre, scam yun. Gagawin niya ang lahat para madala ito sa kama. Gusto mo? Pakunwari niyang anyaya matapos makitang nanliliit ang tingin nito sa kanya. Hindi nito kinuha ang wine glass bagkus ay sinara nito ang laptop at tinago sa drawer. Nanguso siya at bigong umiwas ng tingin nung tumayo ito para ligpitin ang mga kalat sa mesa nito. Sa isip niya ay aakyat ito sa kwarto at matutulog. Ngunit nagulat siya nung kunin nito ang hawak niyang wine glass. Care to share? Taas kilay na tanong nito. Napaupo siya sa gilid ng mesa nito habang pinapanood nito kung paano lagukin lahat ng laman ng wine glass. Napalabi siya. Mukhang wala talaga itong balak. Malinis na rin kasi ang mesa nito tapos ay mukhang nasa alak pa ang atensyon nito.
Dito muna ako habang umiinom ka. Baka hindi ako makatulog sa kwarto eh. Sumusukong sambit niya. Hindi ito sumagot. Narinig niya ang pagsalin nito ng alak sa wine glass at pagbaba ng bote sa sahig. Pagsulyap niya rito, muntikan na siyang mapasigaw nung itulak nito ang balikat niya upang mapahiga siya sa mesa. Alex! Nanlalaki ang mga mata niyang hindi inaasahan ang mainit nitong titig. Napalunok pa siya matapos marahang bumaba ang kamay nito sa roba niya upang alisin ang maluwang na tali doon. Tingin ko hindi rin ako makakatulog ng maayos sa suot mong to. Mabigat nitong bigkas bago unti-unting ipunin sa kamay nito ang manipis na lingerie na tila gusto yung hilahin paalis. Pigil niya ang hininga. Hindi niya alam kung nabuhay na niya ang init nito o nagpipigil pa ito. Mabibigat ang paghinga nito. Hindi nito tuluyang hinila ang suot niya, ngunit ang palad nito ay dumausdos sa kanyang tiyan. Napasinghap siya. Para akong nawawala ng kontrol. Namimigat nitong bulong. Kinagat niya ang ibabang labi. Hindi pwedeng tumigil ito. Tinapatan niya ang nagbabaga nitong tingin. Eh, hindi kita pinipigilan, Alex. Nahihirapang bigkas niya. Parang sinulid na napigtas ang pagpipigil nito. Napamura siya nung biglaan na lang siya nitong muling tinulak pahiga sa mesa. Kita niyang lumagok ito ng wine bago nagmamadaling gawin ang gusto nito. Hindi niya mapigilang mapamura matapos makita kung paano niluwa nito ang alak. Napapikit siya ng mariin. Alex! Hindi niya maimulat ang mga mata sa ginagawa nito. At doon ay nagsimula na nga ang pagpapaligaya sa kanya. Walang matutulog. Paos nitong bulong. Muntikan pa siyang mapasigaw nung eksperto itong umakyat sa mesa. Ba- baka marupok ang mesa mo. Does it matter? Sana naisip mo yan bago pumasok dito na manipis na tela lang ang suot mo. Diin nito. Namula ang pisngi niya. Akala ko sa, so- sa sofa, A- Alex. Mabigat niyang bigkas sa dulo, lalo't naramdaman niya ang unti-unti nitong ginagawa. I can promise to be gentle. Hindi siya makasagot. Malaking awang sa bibig ang nagawa niya. Hindi rin nakatulong ang maliit na espasyo ng mesa. Pagmulat ng mga mata niya ay napatitig siya sa orasan sa dingding at halos mapamura nung makitang alas nuwebe na. Tiyak na nasa balkonahe na si Angelica at naghihintay. Shucks, uh, gusto ko sa kwarto. Pilit niyang hiling, ngunit ang sagot nito ay marahas na galaw. Akala niya ay hindi siya nito susundin, pero marahan siya nitong binuhat sa ganong ayos. Naikot niya ang mga binti sa bewang nito at naitago ang mukha sa leeg nito. Kinakabahan siyang may makakita sa kanila nung lumabas sila sa study room.
Naisandal pa siya nito sa railings ng hagdan at hindi mapigilan ng sariling angkinin siya doon. Akala nga niya ay hindi na sila aabot sa kwarto. Ngunit binagsak siya nito sa kama at nagpatuloy. Napasinghap siya na napalitan ng ngisi matapos mapansin ang bulto ni Angelica sa balkonahe at tiyak na nanonood sa kanila. Angelica's point of view. Ilang hit-hit sa sigarilyo ang nagawa niya habang ang matalim na tingin ay nananatili sa loob ng kwarto. Gusto niyang sumugod sa loob at bawiin ang asawa niya. Kanina pa siya roon na naghihintay at walang lumabas na amethyst. Yun pala, nasa ilalim na. Marahas siyang napahithit mula sa sigarilyo matapos makita ang mararahas na galaw ni Alex. Halata sa galaw ng matipuno nitong balikat na malalim ang galaw nito. Nasusuklam siyang makitang ibang babae ang ginagawa nito. Kumuyom ang kamao niya. Siya dapat ang naroroon na kasalo ni Alex. Siya dapat ang nakakaranas ng galing nito. Ngunit mukhang walang balak i-share ito ng babaeng binayaran niya lang na magpanggap bilang siya. Kapag talagang nabuntis na siya at hindi na ito kailangan, buburahin niya ito sa mundo. Alex, masama ang loob niyang sinubukang tawagan si Amethyst para ipaalala dito na makipagpalit sa kanya. Tumunog ang cellphone nitong nasa mesa yata, ngunit hindi nun napatigil si Alex. At mas lalo pa siyang nagngingitngit sa galit matapos makitang inabot lang ni Amethyst ang cellphone at hinagis sa sahig, na tila wala itong pakialam kung tumatawag siya. Napamaang siya at hindi makapaniwala sa ginawa nito. Umakyat ang galit niya at halos maubos niya ang kaha ng sigarilyo sa sobrang frustrated na nararamdaman niya. Hihintayin niyang matapos ang mga ito at makatulog si Alex at saka siya papasok upang hilahin palabas si Amethyst. Hinanda niya ang sarili matapos makitang bumagal na ang galaw ni Alex hanggang sa bumagsak ito. Nagtagis ang mga ngipin niya matapos makitang hinagod-hagod pa nito ang buhok ng kaniyang asawa na tila hinehele. Literal na gusto niya talaga itong sugurin at sampalin sa sobrang selos at inggit na nararamdaman niya ngayon. Handa na nga siyang buksan ang pinto sa balkonahe, ngunit napaatras siya matapos makitang buhatin ni Alex si Amethyst. Nilapag sa sahig at doon muling angkinin. Napamaang siya at gusto magdabog. Nasabunot niya ang buhok lalo na nung mapagtantong walang balak na tumigil si Alex. Matatalim na tingin ang binigay niya sa dalawa habang naroon siya sa labas at pinapanood sa kung paanong halos maikot ng mga ito ang kwarto. Napamura pa siya nung magtagal ang mga ito sa sofa. Nilamok na yata siya't lahat. Wala pa ring Amethyst na lumalabas para makipagpalitan sa kanya. Ang malala, halos sumikat na ang araw nung makita niyang bumagsak sa kama ang dalawa. Napaikot ang mga mata niya sa nakikitang yakap dito ni Alex, na tila ayaw itong mawala sa tabi nito.
Isang hithit pa sa sigarilyo bago niya yun tinapon at mahinang kumatok. Nagtiimbagang siya nung maingat na bumaba ng kama si Amethyst. Nagsuot ng roba at nagtungo sa pinto ng balkonahe. Gusto niya itong bigyan ng malakas na sampal, ngunit pinigilan niyang sarili lalo't baka magising si Alex. Humalukipkip siya at nagtaas ng kilay nung lumabas ito. Masarap ba ang asawa ko, Amethyst? Malamig niyang tanong. Sinulyapan niya ito. Magulo ang buhok nito at nakikita pa niya ang namumulang leeg nito. Hindi rin ito mukhang natatakot sa kanya. Hindi kagaya ng dati. Magaling siya. Sorry, nakalimutan ko nasa labas ka na. Hindi rin kasi ako makawala kay Alex eh. At lagi na lang gumagalaw sa loob ko. Shut up! Mariing bigkas niya bago ito nilapitan. Nairita siya sa ngisi nito na tila nanalo ito sa loto. Gusto mo bang maranasan, Angelica? Pang-uuyam pa nito. Tinaas niya ang noo at tinapatan ang titig nito. Para sa kanya, isa lamang itong alikabok na madali niyang mabubura sa mundo. May nalalaman na nga kaya si Alex tungkol kay Amethyst at Angelica?